Yan, good morning mga katangay. <laughs> Fishing na naman tayo. So kalmado na dito sa amin. Samantalahin na agad natin. Kasi karamihan dito palaging amihan eh. So ngayon, kalmado. Sinamantala ko na agad mga katangay. Pumunta agad ako dito ng dagat. Pero pa high tide to. Pero sana may mahuli tayo. Pag ito pa namang kalmado, minsan yung mga isda kalmado rin. Hindi kumakagat. Shout out nga pala sa mga bagong viewers ko. Maraming maraming salamat po sa panonood tsaka sa mga bago kong subscriber. Gamit ko pala mga katangay, yun pa rin. Vengeance, yung rod, yung reel, Shimano FX 2500 series. Yung line, Rikimaru 6 LBS. Yung lure na gamitin ko ito, Umko Habla series na kulay orange. Try natin. Unang hagis. Sa may mapakagat agad. Hagis. Dali, aroy, strike lang. Sayang. Sayang. Yan, sa mga gusto magpa-field test yan. Diyan, pwede po. Pwedeng pwede kayo magpa-field test, rod, reel, line, lure. Dali. Parang lumaban. Uy, lumalaban pa. Yan ang mga katangay. Yun oh, kanuping. First fish. Natanggal na. Kanuping laot. Medyo hinigpit-higpitan ko agad yung ano natin. Yan oh, mga tangay. Sa hasang niya lang sinabitan. Yan. Unang isda na. Sa hasang niya lang sinabitan. Hagis.
Alam niyo mga katangay, naniniwala talaga ako sa kasabihan na ano, lahat ng lure kinakagatan talaga yan ng isda. Depende talaga sa spot kung may isda or wala. Legit yan mga katangay. Depende po talaga sa spot. Kahit anong lure yung gamitin mo. Sa walang isda yung spot mo, wala rin. Hagis. Dali. Uy, malaki to. Malaki. Malaki to. Malaki to mga katangay. La. Sinabit niya pa. Yan na. Naligaw lang to dito sa ano. Bye-bye. Sana nandyan pa yung isda. La, laki. La. Naku, baka pating na naman mga katangay. Laki. Ariko. Oh. Laki na ito. Ayan na. Ah. Ay, malaking lapu-lapu mga katangay. Ah, grabe. Uy. Patanggal na. Yan, tangay, laking lapu-lapu. Ayos. <laughs> Kala ko pating. Buti na lang hindi pating. Laki nito. Yan mga katangay, oh. Good size na lapu-lapu. Good size na lapu-lapu mga katangay. <laughs> Magulit ako nakahuli nito. Ganto kalaki. Buti na lang oh, hindi natanggal. Sa hasang niya na lang. Ayos. Nadaanan siya ng lure natin. <laughs> Kala ko pating.
Fish on. Dali. Aroy! Wala na yung isda. Wala agad mga katangay. Sayang. Hindi na puruhan. Malalim na mga katangay. Okay lang yan. 8 grams naman yung gamit natin na lure. Kaya okay lang kahit malalim. Buti na nga lang talaga mga katangay, may mga nahuli tayo. Kasi pag ganitong kalmado, mahirap talaga magpakagat ng isda. Totoo lang. Dali. Lakas. Sinabit niya pa. Yan na. Dali. Lapu-lapu ulit mga katangay. Uy, matatanggal na. Uy, good size rin. Yan oh. <laughs> Honeycomb grouper. Talaga sila makapalag sa ano natin. Sa rod natin. Hagis ulit. Patargo. Dali. Aroy, na-unhook pa. Sayang. Awit yan. Na-unhook pa mga katangay. Sayang yan. Malaki rin sana. Malakas humila eh.
<laughs> Sayang yung mga na-unhook. Hagis natin. Dali. Aroy, strike, sayang. Lakas na na. Awit yan. Sayang. Dali. Walang lumaban, kanuping to. Sana wag ma-unhook. Yun oh. Checkered snapper. Ito na. Ayun mga tayo. <laughs> Checkered snapper. Ayos. Ba't ibang isda yung nahuli natin ngayon ah. Eh, buti na lang di na na-unhook. Kaso binabalagbag tayo. Good size rin yung checkered snapper. Dali. Parang lumaban. Ito. Lapo-lapo ulit mga katangay oh. Honeycomb grouper ulit. Ayos. Sarap ipabenta yung mga nahuli ko eh. Wala akong pera eh.
Sarap ipabenta yung mga nahuli ko. Ngayon lang ulit ako nakahuli ng ganito, mga katangay. Mapapansin nyo lahat ng ina-upload ko halos hindi gaanong maraming huli. Pero nag-i-enjoy ako. Ito ngayon parang naparami na naman tayo ng honeycomb grouper. Good size pa lahat. Sarap yan sabawan. Sinabaw na honeycomb grouper. Yan yung paborito ni Lola. Lapu-lapu na yan, mga katangay. Paborito yan ni Grandma. Dali. Silaw. Lakas pa. Yun, kanuping. Dali, mga katangay, kanuping. Iko. Relax. Tanggalin ko lang yung kawil ko sa'yo. Yun, oh. Yan mga katangay, nakahuli ako ulit ng malaking ano, grouper. Yan oh. Mas malaki siya sa kanina. Nalubat na yung camera natin. Cellphone ko na lang to. Yan oh. Grabing laki. <laughs> Dali. Ayos. Parang ano to. Halos mag ano, mga 3/4 yung timbang nito. Mag 1 kilo. Laki. Yan na yung camera ko. <laughs> Ayan, ito tayo. Lobat na yung camera ko, mga katangay. Ayan o, kung nakikita nyo dito, black na siya sa screen niya. So ayan, nakadali ulit tayo ng malaking lapu-lapu. So uwi na rin ako, mga katangay. Okay na to. May dalawa tayo nahuling jambong lapu-lapu. Uwi na tayo. Tsaka mainit na rin. So ayan, pakita ko sa inyo mga katangay mamaya pag nakauwi na ako sa bahay, pakita ko yung mga nahuli kong isda. Yun. So ayan mga katangay. <laughs> Grabing init. Nakauwi na ako, ayun na yung bahay. So papakita ko na sa inyo mga katangay yung mga nahuli ko kanina. Nung nag-ano tayo fishing. Ito yung nahuli ko. Init. So ayan mga katangay, ito yung ginamit natin na lure. Oh. Kumkuha Blast Series. Yan yung rod natin. Ito yung bangka. Yan yung dala-dala kong tubig. Ito yung nahuli natin mga katangay. Swerte tayo. Yan oh. Malalaking ano, itong dito. Malalaking grouper yung nadali natin. Ito jumbo to. Tapos dalawang kanuping. Apat na grouper na good size. Mga honeycomb, tas isang checkered snapper. Yan yung mga nahuli natin mga katangay. Ayan oh, buti na lang kalmado. Ang ganda ng panahon ngayon.